Hello, good afternoon everyone. This is R L M T V, biyahe ni Boy. Andito tayo sa Santa Lucia at nakita ko aking kaibigan na, na isang security guard na pogi. Hi sir! Ba't nandyan yung Wish po? Anong ginagawa ng Wish na yan? Sino kumakanta dyan ngayon? <laughs> Okay, nandito po yung Wish one oh seven point five. Dito ngayon sa uh, Santa Lucia Mall. Ewan ko sino kumakanta. <laughs> Tingnan natin ha, Wish. Okay. Magmamarites tayo rito sa Wish. Kaya lang, wala pa. Ayan yung Wish oh. Wish one oh seven point five. Bus na to, ito yung kinantahan ng aking pamangkin na C E O ng Team Payaman. Kaya andito sila ngayon. Ewan ko sino kakanta ngayon. Sino naka-schedule. Diba? Sana naman balang araw mapunta ako dyan sa Wish na yan. Makakanta ako. Kahit hindi ko makuha yung boses ko. <laughs> Diba? Napakaswerte natin na timingan natin yung Wish one oh seven point five. Ah, bali pala naka-schedule dito ngayon, nakakanta si G M Pal. Yung sikat rin na singer, G M Pal. Makikita nyo ngayon sa Wish one oh seven point five. Kaya naka-schedule ngayon dito ngayon.